Sige pa, damihan mo pa, Gross, para may pagpipilian tayo.
Mamaya. Tirahin mo pa. Ubusin mo yan. Biro lang ako.
Oo.
Doon tayo, Gross, oh. Gross.
Video na ba?
Ha?
Naka-video na ba? Tingnan mo nga, San.
O, naka-video na yan. Patingin. Baka naka-time warp. Ayan. Yan, tama. Gross, sa kabila tayo, Gross. Kasi dito yung mga tao eh. Lipat na tayo sa kabila.